Ito yung sign na tumatanda na tayo. Kasi iba na yung gusto natin. Yan ang, hiniwa ko na yung avocado, buto ng avocado. Silalagay ko na siya dito. Sa alcohol. Yan, diba?
Magic?
Kasi may kasama na tayong sumasakit ang tuhod at bukong-bukong. <laughs> Mag ano na tayo, magmamangkipwing. <laughs> Hindi naman. Napanood ko kasi ito eh. Merong isang ano, nagpo-promote. Basta, parang siya, sa kanya nanggaling yung idea ng ganito. Gaya-gaya lang tayo, pero effective naman kasi. Gumawa ako nung una, pero sa maliit ko lang nilagay.
Help me,
Yung lagayan lang ng perfume. Okay. Help daw si Damaris. Doon ko lang nilagay. Eh, sumasakit nga yung tuhod ng aking katabi lagi matulog. <laughs> Tapos nung nalagyan, medyo umuki-okay naman daw yung kanyang pakiramdam. Tapos ngayon, meron na naman sa kanyang ankle. Yung kanyang ankle, masakit na din. Kaya gagawa ko ng mas marami para, yan, di agad maubos. Kasi paubos na yung una kong ginawa eh. Yan. O, di ba? At ito yung cloves. Ngayon ko lang talaga siya nakita yung cloves. Ganito pala itsura. <laughs> Oh, you can help me. You put that. This one, you pick this up. Lagay na natin dito. Yan na siya. Oh. Okay. Cover it. Takip. Yan. So, yan na siya, guys. Ah, lalagyan ko pa pala siya ng, ano, ng Efficascent oil. Wait lang. Ayan. Lalagyan ko siya ng Efficascent oil, yung puti. Ayan o. Ah, di ba? Pasensya na kayo. Ganito na talaga pag tumatanda na. Ay, eh, hindi pala, bumabata. Lalagyan natin ng Efficascent oil para daw mabango. At yung may hagod. Ay.
Okay.
Oh, damihan na natin. Yan. Ay, ayan siya. Tingnan nyo. Nag-iba ang ano.
Yan o. Yung oil at alcohol na gano'n. Ganito kasi ginawa nila eh. Yung iba ganun ginawa nila. Yung una kong ginawa, walang ano, wala nito, walang Efficascent. Ngayon, nilagyan ko na nito. Pero, meron pa akong isa. Parang gusto ko pa siya idagdag dito para mas marami, mas effective, di ba? Thank you for watching. Panghaplas to sa ano.
Picture.
Panghaplas sa tuhod na masakit at sa bukong-bukong. Oh, picture, okay. You can, let's take a picture. Bye. Say bye, guys.
Picture.
Say bye, guys.
Picture.
Okay, picture. Okay. Say bye, guys na.
Picture.
Say bye, guys na.
Picture.
Okay, done. Say bye, guys. Bye, guys. Bye.
Picture.
Say bye, guys.
Picture.
Okay, picture. Oh, bye, bye, guys na. Bye.